Maagang abiso sa ating mga kapatid, mag-imbak na po kayo ng tubig hanggat meron pa. Hanggang labing apat na oras kasing mawawala ng supply ang ilang lugar sa Metro Manila sa mga susunod na araw. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Mawawala ng tubig ang ilang residente sa Metro Manila sa mga susunod na gabi. Dahil yan sa maintenance activities ng Maynilad at Manila Water. Sa abiso ng Maynilad, magsisimula ang water interruption sa Quezon City mamayang gabi. Simula po yan alas diyes ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Mauulit ito hanggang Sabado ng umaga. Labing apat na oras naman mawawala ng tubig sa Maynila at Caloocan sa Huwebes. Magsisimula kasi ito alas nuwebe ng gabi hanggang alas onse ng umaga kinabukasan. Para naman sa mga customer ng Manila Water, mawawala ng tubig ang ilang parte ng Maynila, Mandaluyong at Cainta Rizal bukas. Epektibo ito alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga. Bukas din ng gabi magsisimula ang service interruption ng Manila Water sa Pasig at Quezon City. Sa Pasig, mauulit ito ng Miyerkules ng gabi, habang mauulit ito sa Quezon City hanggang Biyernes ng umaga. Kaya naman, mainam nang mag-imbak ng tubig sakaling kailanganin sa mga oras na ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.